Ni Senator Jinggoy at ni Senator Joel, kasi mismo doon sa cellphone niya, nandoon yung res- resibo.
So, a day in my life. Char.
Okay, so sabi nga niya, no, uh,
So,
Ano kulang ate?
if pwede, uh, wag na nating pag-usapan yung kung merong lalabas, merong pangalan pang iba, ano ba yung estado niyan ngayon, ano, until uh, mabuksan na, ma-unseal na yung mga
isa? Ah. Signal number one daw, ang init oh.
Natin?
documents na binigay, binigay niya sa Senado at yung
Oo, Metro Manila. Suspended na nga Q C eh.
Oh?
computer niya na binigay na rin niya sa D O J kahapon.
Oo.
So, again, ano, uh, I, I mean,
Baka mamaya pa to bibira.
Oo, hapon yun, hapon.
uh, I hope you understand, no, na madaling, again,
Ah, ano tayo Max T dilaw?
Suspended na.
i-highlight na baka, oy, may mga lalabas pa na pangalan. Pero I think uh, it might be better, no, na hayaan natin lumabas yung
Suspended na daw sa buong Q C mga ano eh, pasok eh.
Mm.
Okay, <laughs> parang mali yata.
ebidensya as it goes along habang nagkakaroon ng investigasyon.
Eh, kasi kaya ako natanong yan
Ay!
Dilaw te, limang piso dilaw.
kay, kay Attorney Fortun, eh, hindi ba nag-tell
Mm.
Wala muna ko, parang nanonood
all
Mm.
lagi.
si Henry Alcantara?
Yes, may
Snowbell.
Di ba?
naipit pa ang mga yes.
May mga, meron pa siyang hindi binanggit.
Oo, no?
Yun ang
Snowball lang kaya te.
Snowbell.
pagbabasehan natin, sinasabi ni Bryce na
Halo, pwede mo naman ihalo,
Ako dalawa,
meron pang ilan
no?
dalawang snowball.
Yes.
Para tignan mo kung alin dun yung hahagod.
na na-miss out si, ah, si Boss Henry.
Mm.
Yes, uh, na, malinaw naman yung sinabi ni Bryce Hernandez, no, during the hearing, no, na
Ah.
Hindi ako.
sinasang-ayunan niya at binavalidate niya, kinukumpirma niya lahat ng sinabi ni Henry Alcantara. No, pero kulang pa. Uh, let us all try to recall, recall no, na yung pangalan na Senator Jinggoy, Senator Joel, Usec Bernardo, and even Mitch Cajayon, si Bryce ang unang nagsalita tungkol dyan.
Mhm.
No?
Mm, mm.
So in other words, and then remember that during that same congressional hearing, denied to death si Henry Alcantara.
Hmm.
Hindi totoo yan, hindi ganito yan, wala akong kinalaman dyan.
Mhm.
Yan ang kanyang tindi.
Ay, nakakahilo.
No, kaya nga nung uh, nagulat kami nung uh, nakaraan na hearing, itong last hearing, eh biglang nagsalita siya, tapos kinumpirma niya lahat ng sinabi ni Bryce.
Nakakahilo. A day in my life and a daily routine. Nakakahilo din.
Mm.
Medyo nakahinga kami, lumuwag talaga ang dibdib namin kasi now, finally, no, masasabi na talaga that the truth is coming out.
Yun. Gaano kabigat ang laman ng desktop na isinuko ni Bryce sa I C I, uh, Attorney Fortun? Kaya ba nitong, um, ano ba to, maging matibay tumayong ebidensya sa korte at makapagpakulong ng mga taong nabanggit niya sa mga pagdinig ng Senate?
Well, uh, ako personally, hindi ko pa talaga nakikita yung laman ng computer, no? So I wouldn't be able to say.
Mm.
And Bryce naman din, no, uh, meron siyang alam, pero uh, ang hirap din magsalita if uh, it is enough in order to to cause the uh, prosecution and conviction, no, uh, of certain individuals na nandoon sa loob ng computer.
Mm.
So we will leave that up to the D O J doon sa kanilang evaluation kung uh, sufficiente na itong ebidensya na to o meron pang kinakailangan.
Mm. Si Bryce po kasama si Alcantara at mga Discaya under protective custody ngayon ng Department of Justice. May banta po ba sa buhay ni Bryce?
Wala naman.
Siyang sinasabi sa akin, pero I think that the D O J would like to also think, no, that because of yung mga revelations, yung mga yung pinag-aalala niya, no, na mas mabuti siguro na pangalagaan din yung safety ni Bryce Hernandez.
Ito ang araw-araw nating mga gawain. Kapag kagising ay nag-aayos, nagsasabit, nagiging Spider-Man, Spider-Woman, paminsan-minsan, ganun lang ang life.
Okay, ito, ito lang, attorney, may kay real talk lang, no? Kayo, abogado, ah, isa sa mga matitikas na abogado sa Pilipinas, pero eh, meron bang kahihinatnan nito?
Yes. Salamat po.
Kasi ah, parang lumalabas, Peng, kung mga big fish ang pag-uusapan natin, eh, ang mga testimonial evidence lang, di ba?
Mm, mm.
Eh, sasabihin na hearsay, hearsay evidence lang yan.
Kailangan may paper trail, di ba? Wala yung, sabi nga nila ay merong reasonable doubt.
Ah,
Kasi wala yung connecting, yes, wala, yes, may reasonable doubt pa.
oo, ah, beyond, no? Beyond reasonable doubt. Eh, yung bang, di ba, at dinala ko yung pera, kinuha po ni Peng, kinuha po ni,
Mm-hmm. Pero hindi kinuha ng senador, yung ganon.
kinuha ni ganito, ni ganyan. So, ano to, ah, meron pa kahihinatnan nito? Baka naman kasi ga- ano, ano nangyari sa nangyari sa Napoles, si Napoles lang nakulong.
Sa dulo,
Okay, um, I- I'd like to assure the public, no, that's the reason why ako nandito pa ako sa profesyon. Kasi ako nang
oops,
Teka, teka, nawawala si, si Attorney Raymond Fortun. Baki, ano natin, mahalaga, mahalagang malaman natin yung
lipat ng konti. Mm-mm. Yung punto na yun.
Hello?
perspective niya.
Okay na, hi, attorney, go ahead po.
Yan, yan, yan. Sige po, sige po.
Hello?
Uh,
Pakiulit lang, sir. Go ahead po.
Yes, oo.
go ahead, go ahead. Uh,
Oo. Um, kaya po ako nandito sa profesyon na to kasi naniniwala pa din ako that justice exists in this country. Kung hindi yan, eh, maghanap na lang ako ng ibang profesyon, no? Uh, and, and with that being said, naniniwala ako na pag maayos ang ebidensya, pag maayos ang pagtetestigo, no, magkakaroon ng hustisya. Uh, yung, yung sinasabi kasi na wala naman talagang sa yung hearsay and everything, uh, meron tinatawag na circumstantial evidence. Meaning, hindi man direktamente, no, na wala namang aamin, di ba, na tumanggap ng ganyang kalaking pera. Wala, imposible.
Mm-hmm.
Pero pag pinagdikit-dikit mo lahat ng mga ibang ebidensya, ano po ito mga ito? The fact na merong pera na talagang lumabas.
Ding, di-di-di-ding, di-di-di-ding.
I mean, hindi na natin madideny yan. <laughs> Meron talaga mga pictures, and then you have Bryce Hernandez, no, to testify as to yung scheme.
Di-di-di-ding, ding, di-di-di-ding, di-di-di-ding.
Yung kung paano nakuha yung pera, sinong nag, nag-utos, you have the documents which will show na meron talaga mga proyekto, no, na meron mga proponents.
Ding, di-ding-di-ding, di-ding-di-ding, di-ding-di-ding.
So, again, you put it all together and magkakaroon ngayon ng chain of uh, evidences which leads to an inexorable conclusion na merong tao na nagmaniobra nito and yung pera ay merong pinuntahan. Kahit anong denial, na yung actually yung, uh, ito one concept, no, na dapat na malaman ng tao, yung denial is the weakest form of alibi.
So, whew, Spider-Woman.
It's the weakest form of alibi. Ang korte po, tanggap po yan.
Ayan na, tapos na guys ang ating pasabit-sabit
Mag-deny ka, ang dali-dali mag-deny eh. Pero you see, it's the weakest. So pag meron na yung mga tao na nagsasabi, for example, you have Eric Alcantara already finally saying, finally saying, nag-deliver ako ng pera, finally.
for today's video. Yan na. Isabit na natin lahat ang mga dapat isabit. Whew.
Ayan na yung ating mga chichirias.
Kaya naman natin yung tao na nagsulat.
Ayan. Haggard naman ang face.
He needed that lugar. No? So,